Painit lang ng motor. Wala lang. Work ride. Ride to work. Huwag lang ma-traffic or umulan. Ngayon kasi unang araw ng pasukan sa majority ng mga eskwelahan, no? So ilang mga kalaban ngayon sa daan. Tagal kasi hindi nagamit yung motor eh. Araw pa ng palengke sa Calumpit. <laughs> Medyo na late pa ako ng konti ng alis. Daming ads eh. <laughs> Kadalasan kasi pinaga kong alis six thirty, pinaka-late six forty. Puro gano'n naman yung time ng alis. Kasi fifteen to twenty minutes lang ang biyahe dapat dito eh. Kaya lang yun nga, depende sa nagiging traffic doon sa mga ginagawang kalsada. Madalas, naglalagay pa rin ng action cam. Security purposes yan. <laughs> Nagbabalak kami ng weekend ride. Ang problema naman ngayon, paalis na yung bagyo, may papasok na bago. Tapos ang kalaban dyan, yung habagat. Kaya naman di na ako nag-expressway. Buo yung kalsada rito eh. <laughs> Huwag lang masurprise sa may apalit na ano, nagpuputik. Grabe yung August ah. Daming holidays. Two weeks bahang no work pa yon. Two days na lang, bare months na. Ay, ang bilis. Welcome to Calumpit Public Market. Extension talaga sila sa highway kapag Thursdays, uh, Tuesdays and Fridays. Tapos, ngayon ko lang din napagtanto. Tagal ko lang di nakaka-ride yung C B five hundred X group. <laughs> Tsaka yung mga tropa doon. <laughs> Huling ride ko ata sa kanila April pa eh.
Wala eh, hindi ako pwede sa mga loop ride nila eh. Puro loop ride kasi yung biyahe nila ngayon. Gusto ko rin naman sumama kaso wala akong budget. <laughs> Huwag ipilit. Dapat yung maluwag, yung bukal lang sa kalooban yung pag-ride. <laughs> Hindi ko lang alam kung ilan kami ngayon darating na weekend. At di ko rin alam kung saan pupunta. Bataan, Zambales, Baguio. <laughs> Checkpoint. Gun ban kasi. Diretso. Pinago na ako. Well, bukod sa wala naman kasing malalagay sa motor ko <laughs> na barel or any pa man, kung kumpleto ka naman sa papel, alam mo naman din wala ka namang kontrabandong dala. Well, di naman nakakatakot na ma-checkpoint, no? Yun, hindi kasing traffic nung nakaraan. Ito inabot ako ng ten minutes dun eh, grabe. Alam mo, alas siyete, nandito ka na. Dito yung kakaba-kaba ka sa biyahe. Yan kasing maiksi na daan dyan. Diyan lang lumalalim ang lubak at baha eh. <laughs> Hindi ko lang alam kung anong condition ngayon. Malagpasan mo lang yan, okay ni. Oy, bakit ang, tra- ang traffic dyan? Ah, okay. Sa lubak lang. <laughs> Huwag naman dahil sa baha, please. Yun, <laughs> nilalagyan na ng ano, drainage din as na, buti naman. Nice, nice, nice. Marami na agad tao ah.